Kunti yung bunga niya ngayon. Ayan o. Matamis po ito. Pag hinog. Nakakain po yung bunga nito pag meron pong mga ganito sa lugar nyo. Nandito na kami. Sa kubo-kubo ng tito nila oh. Ang ganda ng view. Ang daming tanim hanggang dun sa taas. Mga gabi. Ay, yung kubo-kubo niya. Diyan sana kami magluluto kaso baka mapuurang tayo ate kubo ka. Hindi tayo mabalin nagluto ta na pare.
Pulpugan to ito.
Ay, may nahukay si pare atin.
Ardan.
Yung kamas na po daw. Po daw. Oh. Yan ang singkamas bakir. Ang puti.
Batit na rin.
Ha?
Batit.
Basit. Una, may mga rabakit. Ngayon, kumuha kami dito ng ano, papaya. Tsaka konting gabi. Tapos malunggay. Ayan, naabrawin natin yan pang ulam natin sa tanghalian. Tara. Dito rin tayo magluluto. Mainit kasi dito sa ano, kubo nila. Ah, pababa. Up, up. Up. Ang hirap ng daan. Pababa. Ayan. Babalik tayo sa gubat. Dito tayo magluluto. Ayun pulo to. Babalikan natin mamaya. Yan siya. Oh.
Ayun eh.
Nagngingit-ngit.
Kita si Runan, pare tanaw umukot tumalay. Kan.
Oho. Magluluto tayo, kinkin nito na tayo, mat.
<laughs> Like timayab down.
Delikado.
Nakaluto down timayab down milan. Ay, wala na.
Talamang sukit town.
Nagkuman na.
Delicates girl pare.
Tani.
Delicates.
Ayun.
Dito tayo magluluto. <clears throat>
Nene.
Ha!
Ano tantay? Kasumangan diri titan. Tama.
Yan, dito tayo magluluto.
Tiga minuto na ano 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 puro na.
Yan.
Oh, he, kadiri be.
Dubunog na to eh. Nagbandit kami ni pare ating itan.
Aray.
Bunog, buwan to. Yan. Namingwit kami na dati dyan ni pare ating ng biya. Inulam namin dito.
Ang tabungan na di prutas di pare. Hon. Tingnan nga natin, may prutas dito na kinakain namin dati. Para ating pag pumupunta kami dito. Ah, sa pagod. Tingnan natin kung may bunga. Ay, wala na ata. Ubus na. Tibig ang tawag nila dito eh. Ito oh. Hmm. Ito yun. Kunti yung bunga niya ngayon. Ayan oh. Ayan siya. Kaso parang wala pang hinog. Ayan po siya oh. Ito. Matamis po ito. Pag hinog. Hmm. Hindi pa hinog. Mapakla. Medyo orange po yan pag nahinog. Siguro hindi pa niya season ngayon. Kaya ano. Ayan po. Oh. Ayan. Hmm, nauulam po ay na nakakain po yung bunga nito pag meron pong mga ganito sa lugar nyo. Nakakain po yung bunga niyan. Pero ngayon di pa hinog, mapakla pa. Sa mga susunod na buwan po siguro, eh hinog na yan. Ang daming suso dito oh. Ang dami. Ang daming suso. Tabalik tayo dun. Luluto muna kami.